Usapan na ho natin itong mawawala ang cash lane sa lahat ng mga expressways na nasa linya po natin ngayon ang spokesperson ng TRB, si Mr. Julius Corpuz. Sir Julius, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, Sir Dennis, at sa lahat ng ating masugid na sumusubaybay sa inyong programa sa RondaPilipinas ng DWIZ.
Ayan. Iyo. Ayan, tama na. <laughs> Okay.
<laughs>
Uy, Sir Julius, kahapon sana gusto ka namin makausap.
Oh.
Eh kaso, yung ibang mga istasyon, eh naka-appointment na sa'yo. Eh sabi ko, pagka hindi tayo nakapasok sa schedule ni Sir Julius, kahit bukas, pagbibigyan tayo niya, mabait siya ni.
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Okay na okay si Sir Dennis ko.
Oh, first time natin mag-usap ngayong 2025, Sir Julius, ha.
Okay po. <laughs> Yeah, okay.
Happy New Year muna sa'yo, ha.
Happy New Year. Happy Valentine's na rin ho, Sir Dennis.
Oo, Happy Valentine's. Yes. Okay. Ano po ang mangyayari sa lahat ng mga motorista after March 15?
Opo, Sir Dennis, ganito po, no?
Apo.
This is primarily addressed dun sa remaining motorists natin.
Apo.
Around 3% of them na patuloy pa rin nagbabayad ng cash.
Mhm.
So by March 15, at hindi pa po sila nagpakabit ng RFID, pumasok sila sa ating expressway. Unang-una, maaaring magbayad sila muna ng cash sa toll fee nila. Pagkatapos ay i-issuehan po sila ng traffic violation ticket, no?
Naku.
Ng LTO, deputized enforcers natin, upang singilin sa magbayad ng multa, no?
Okay. Violation. Oo. Oo.
Na under the JMC for no valid entry, no valid ETC, no entry violation.
Mm. Opo. Magkano po yun, sir?
So, 1,000 po ang first offense, Sir Dennis. At yan po ang iniiwasan natin.
Oo.
Ayaw natin maabala ang ating mga motorista.
Oo.
At gusto naman natin na magiging maginhawa ang pagpasok at paglabas nila sa ating expressway by March 15.
Mm. Mm.
Kaya patuloy po ang paghihikayat natin, no, na dito sa remaining 3% na magpakabit na. In fact, pinadali na po ng ating mga toll operators at providers ang pagpapakabit ng RFID na libre naman.
Mm. Sticker. Opo. Oo.
O, wala naman pong bayad yun.
Mm.
No minimum deposit required or no minimum toll fee required except yung just enough to pay yung kanilang toll fee for the day na gagamitin nila. Yun lamang po, na napakadali.
Wala namang expiration 'yon na, Sir Julius, no?
So, kung may sumobra man po, eh, wala pong expiration yun, de, Sir Dennis.
Yun.
So po, magagamit sa ibang biyahe nila para hindi kayo paulit-ulit na naglo-load.
Opo, yun. Oo.
Maaaring pasobrahan nyo ng konti o para ho may magamit kayo sa return trip ninyo.
Yun. Sir Julius, idiin ko lang, ano? March 15, <laughs> dalawang beses magbabayad. Una, yung toll fee. Tapos pangalawa, yung violation. Kasakit naman ito.
Oo nga eh.
<laughs> Oo.
Kaya nga po iwasan na natin yun.
Mm.
Magpakabit na po kayo na, nang sa ganun ay huwag na kayong maantala pa sa inyong paglalakbay sa ating mga expressways by March 15.
Mm-mm. Yeah, oo.
Ano pa po ba ang dahilan? Bakit hindi kayo magpalagay?
Palagay.
Libre na, no minimum deposit, no maintaining balance.
Oo.
So, madali naman po yun, eh, no?
Saka napakaraming pagpapakabitan, Sir Julius.
Lagyan, bigyan ng...
Napakaraming sites ngayon, saka mga places and venues.
Ay, napakarami po eh.
Oo.
Talaga pong, siguro sa SMC yung AutoSweep, mga 50 mahigit.
Mm. Wow, dami.
Dito po sa Easy Trip, mga 30 mahigit.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
May mga caravans pa yan.
Mm-mm. Tama, tama.
May mga direct marketing approaches pa po yan. Talaga pong pinadali para sa ating motoristang makapagpakabit nitong ating RFID at nang sa ganon magkaroon sila ng mas mabilis, maayos at ligtas na biyahe sa ating mga expressway.
Sir Julius, balikan natin yung sinabi mo kanina, yung 3%. Mga ilang sasakyan ho pinag-uusapan natin?
Around plus minus 60,000 vehicles po yan out of almost 2 million that uses the tollway every day, yung mga tollways natin.
Wow, madami din pa pala, no? Mm-mm. Mm-mm. Okay, Sir Julius, balikan lang po natin yung, ito yung na-TRO last year, Sir Julius, no?
Opo.
Yung pagpapatupad natin na mawawala yung cash lane?
Actually, tinigil po natin yan long time ago, sometime 2021 po yata.
Oo. Oo, oo.
Noong kasi sinimulan natin subukan yan na kaya lang nagkaroon ng problema, yung kaya't i-deliver muna.
Mm-mm. Mm-mm.
Nagbigay muna tayo ng cash lane sa lahat ng mga toll plaza na magamit muna habang inaayos yung mga problema ng sistema.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Ngayon, after so many months of dry run, continuous testing, ayan na po ang resultang lumalabas ngayon.
Opo. Mm-mm.
Na around only, unang-una, maganda na ang
Mm-mm.
take ng RFID subscription, mailan na lamang po ang natitira, 3%.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, eh, yung ginagamit po ng 3% na yan, yung lane na yan, ay kung mapansin nyo, kadalasan mahaba ang pila.
Tama, nagbubuntis yan eh, Sir Julius eh.
Hindi ba? At kung nagbubuntis po,
Oo.
nagiging sagabal doon sa mga regular ETC lane users natin.
Opo, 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 opo.
Oo.
Tama.
Kaya para mapabilis po ang daloy sana ng trapiko, ma-optimize yung gamit ng lane na yan, which is 5 times more vehicles can be processed than manual, eh, gaganda po ang ating takbo ng traffic sa area yan.
Mm. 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 Opo. Balikan ko lang po yung mga naging problema parang last year na pag-usapan natin to, Sir Julius. Yung mga hindi po nababasa na mga RFID card. Nag-upgrade na po ba tayo? Ano na ho ang ginawa ng mga operator din eh?
Marami na po yung mga dating problema ang naayos na.
Mm. Mm.
Napilitan na yung ibang equipment na dapat palitan.
Mm.
Patuloy po ang pagsasaayos at pag-i-improve ng sistema ng ating mga toll operator.
Mm. Mm.
At kung paminsan-minsan may panaka-nakang aberya pa rin nararanasan, may mga toll assist interventions po tayong ginagawa, no?
Mm. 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 Mm.
Para sa ganon ay maibsan yung mahabang traffic na posibleng mangyari.
Opo, opo. Kasama na ho dito yung ano, no, yung napag-usapan din natin ho ito last year, yung nakaw load, yung nawawala yung load. Nabawasan na ho yung mga kaso nito, Sir Julius?
There have been instances wherein which yun nga po, no, mga initially parang incorrect charging lumalabas.
Opo.
Pero after a while ho, nai-self-correct ng ating mga operators yan through back-end recomputation and correction ng kanilang mga accounts.
Mm. Mm.
Subalit kung meron pa rin pong natitirang mga problema na hindi pa rin naaayos,
Opo.
idulog niyo po sa amin, baka matulungan namin kayo.
Opo, opo. That's good, that's good. Kasi napansin ko rin, maski yung sa akin, Sir Julius dati nawala, bumalik naman siya, pero parang 2023, itong 2024, madalang na ako makaranas ng mga ganyan. So ibig sabihin, kahit papaano nagawan po ng paraan nitong mga operators ng mga problema na ganire, Sir Julius.
So, tama po, no? Hindi naman natin sinasabing perfect na ang system natin.
Perfect.
There's not none that you can see in a perfect system.
Yeah. Tama, tama.
From time to time, there will be some glitches, but ang importante, number one, it is manageable and it is attended to promptly.
Mm-mm. Mm-mm.
Yes, sir.
Yun, okay. Oo, isa pa ho na gusto kong tanungin din eh, Sir Julius, yung regarding dun sa, isa rin ho to sa napag-usapan natin last year, yung interoperability, yung iisa na lang RFID. Ano nangyari dito? Dahil ang sinabi mo sa akin dito, Sir Julius, parang kailangan i-enroll yung last na nag-usap tayo. Go ahead, Sir Julius.
Oh, so, tama po yan na ano, no, Sir Dennis, no?
Apo.
Ito yung palagay ko ang sinasabi ninyo, yung one RFID, one account.
Yes. Mm.
Opo. Ongoing po yung project na yan.
Mm-mm.
Katunayan, last week lang, nakipag-ugnayan itong mga auto operators natin with the DOF for business taxes issues naman, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Because they want this project to commence in the soonest possible time.
Mm-mm.
Kaya lang may mga issues pa rin ng outstanding na kailangan pa nilang ayusin, no? Mga business arrangements, etc.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, ang target po natin, hopefully mga second or third quarter of this year, ay mailatag na sana yung programang yan.
Oo. Kasi may nabasa rin po ako sa isang article kanina lang, yung pwede kayong kahit na iisa ang RFID, pero kailangan lang i-loadan. Paano po yun, Sir Julius? Yung dalawang Opo, opo.
Ganito po, yung ano po, phase 2 ng interoperability natin.
Oo. Opo, opo.
Kunwari, may bagong subscriber kayo, kahit isa lang sticker, piliin ninyo.
Mm-mm.
Kung kunwari, figuratively speaking, ang gusto ninyo, auto-sweep.
Mm-mm.
So, pakabit kayo ng auto-sweep, pero i-cross-enroll nyo sa Easy Trip.
Cross-enroll, okay.
Oo, i-cross-enroll ninyo para ma-register sa kanila. And you will only have sticker, but you will have two accounts as of now na i-maintain.
Mm-mm. Ah, so ibig sabihin pwede ka pa rin mag-load, pero isa na lang, parang isa na lang basahan, parang gano'n na, Sir Julius.
Oo. Oo. Isang basa, isang sticker lang, pero kay dalawang wallets. Isang wallet for AutoSweep, isang wallet for Easy Trip.
Mm.
Yun po ang status sa ngayon.
Yun, malinaw. Yun. Okay. Sir Julius, last na po. Meron bang pagtaas sa singil sa mga toll ngayon na naka bimbin? Alam ko meron yatang sa NLEX, Sir Julius eh.
Meron pong mga under process ngayon na mga petisyon.
Opo.
Yes, nabanggit nyo nga yung NLEX.
Mm.
Subalit wala pa po tayong kasing final na decision kung magkano finally ang magiging adjustment na mangyayari at kung kailan pwedeng ipatupad.
Mm. Mm.
Ipapaalam po natin sa ating motorista yan in due time at kayo po ang kaantabay namin sa pagkakalat ng ganyang impormasyon.
Iyon. Okay, Sir Julius, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Sir Dennis. At sa lahat ng kasama natin sa DWIZ, mabuhay po kayo.
Maraming salamat, spokesperson po ng TRB, si Mr. Julius Corpuz. RondaPilipinas!